Guys, good morning guys. Update natin dito sa tanim natin na sitaw guys. Pang 8 days na guys. Ayan. So, pwede na tong itanim, ilipat guys. Kaso nga dahil nga isang tips pa pala guys. Kailangan pag maglilipat kasi tatanim mo na, kailangan hanggat maaari hapon. Yung wala nang sikat ng araw para hindi ma-stress yung tanim at saka yung ugat. Ayun guys. So ganun ang dapat. Tuwing hapon, hindi umaga. Ayan guys. So check natin sila. Everything okay? Green. Mataas na. Ready ready na talaga sila. Yung dahon, green na green. Yung iba nagtubuan na, yung iba maliit. Ayan, katulad na ito, pero okay lang. Ayan sila. So kailangan na natin silang diligan muna ulit para mamayang hapon ready na sila ilipat. O, diba? Dilig-dilig muna, syempre kailangan wisik-wisik muna. Ayan guys, wisik-wisik. Ayan. O, diba? Kailangan ganyan lang, wisik-wisik. O, diba? Siyempre dapat siguraduhin lahat nadidiligan para sabay-sabay silang okay. Yan. So dyan. Yan. Diba guys? Ang ganda guys, no? Ayan. O, diba? Okay. Lahat na sila dyan. Nadiligan na. Fresh na fresh. Ang dahon. Parang talbos. <laughs> O, diba guys? Halos isang dangkal, lagpas pa isang dangkal. Ready ready na sila. O guys, oh, ganda. Tapos guys, ito na guys, oh, ready ready na. So nalinis na, naayos na. Diyan natin yan hihilera. Parang katulad nito guys, oh, may tumubo mag-isa, oh. Hinaluan yan guys ng rice hull at saka yung ipot ng mga alaga nating manok na tuyo na dapat. Yan, oh. Guys, ang ganda ng pagkakagawa. Ready na sila mamaya. O, di ba guys? Yan, oh.
Katulad nito guys, makita ko. Hinalo na yan, oh. Buksan natin, ayan, oh. Ayan yung ipot at saka rice hull. Ayan. Oh, may rice hull, di ba? Tapos sa puno dyan natin yan tatanim. Di ba guys? Ganun lang. Mamaya, kailangan hapon. Kasi katulad nito guys, may araw na, si aring araw. Kailangan hindi ganyan. Kailangan hapon bago siya ipunla para hindi stress. Yan, ganun lang guys. Yun lang. Ito guys, katulad nito, may tumubo na, oh. Oh, di ba?